Ako, ihahatid ko siya sa school.
Oh.
Kaya, tita, may sasabihin po ako sa inyo. Ano yun?
Ay, may sinabi.
Kahapon!
<laughs> Kahapon lang.
May sinabi ka sa kanya, tita mo?
Oh.
At saka kay Tita Chris niya.
<laughs> Secret lang namin yon.
Secret nga lang muna namin.
Tayong tatlo lang nakakaalam.
Eh kaso, hindi na niya maano sa sarili niya.
Ay mga KaJaLi, ano po ba yung comment nyo? At ano po yung pwede nyo pong suggest kay KaJaLi para po mabago po natin po yung pananaw nyo, ang pananaw po ng bata na to, na anak ni Nanay Apple. Ayan. Meron bang ganon?
Oo, si Ate.
Babae tapos si puso lalaki, may ganon?
Oo.
Oo.
Ah, akala mo ba napakaganda mo pagka
Be, Be,
Mm.
mahabang buhok mo?
alam mo ba kahapon? Oh, Abi, tara, ihatid na kita sa school.
Oh.
Ayaw pa niya sumakay-sakay.
Oh.
Bakit? Tita, may sasabihin po ako sa inyo eh.
Mm.
Kasi nga pinodbuhan siya ni Chris.
Mm.
Ano yung sasabihin mo?
Mm.
Hindi po talaga ako babae.
<laughs> Natuwan-tuwa kami kahapon.
Eh, ikaw lang kanta.
Sandali lang, ano ba?
Hindi na talaga siya.
Patingin nga! Ba't hindi ko alam?
Ay!
Hindi ka ba?
Hindi daw siya talaga babae.
Hindi nga pa, eh, titignan ko nga!
Ayan, alam na. Maganda alam ng tito para hindi ka na mahihiya.
Oo, para hindi kayo na, ano, oo.
Huwag mo sabihin lawit yan!
Ah? <laughs> Ganun nga yung pakiramdam niya.
Pakiramdam niya, ganun siya. Abi, nagluluto ako. Ano, gusto mo? Kasi si Abi po, mga KaJaLi, parati niya akong kinukulit. Sabi niya, tita, gusto ko nang aminin.
<laughs>
Eh, sa akin at saka kay Chris, sinabi na po niya.
Sinabi.
Kahapon, nagulat po ako, hindi ako makapaniwala eh.
Oo.
Eh, siguro talagang ganun yung bata. Halika, hinaan ko muna ito akin niluluto, baka masunog.
Magbabago pa naman yan. Oo.
Punta tayo kay Tito Lito.
Aminin mo na, Abi.
Be! Halika, Abi, sasamahan kita. Huwag kang maingay.
Ah, doon muna daw kayo. Ayaw daw iparinig sa inyo.
Umayos muna kayo dyan. Angel, muna kayo.
Basta, doon muna kayo. May sasabihin daw si Abby.
Tumayo ka dyan.
Ay, ano yun?
Ay, may sasabihin daw si Abby sikretong malupit.
Ano yung sasabihin?
Ay! Hinaan mo na, Angel.
Ayaw niya nga parinig eh.
Doon muna kayo. Ayaw niya may nakakarinig.
Ah, doon muna kayo. Sikreto namin to kahapon. Sinabi sa amin kay Tita Janet.
O sige, ayaw yata pa rin sa inyo.
Doon muna.
Doon muna kayo.
Doon muna kayo. Layo muna kayo.
Doon muna, layo muna kayo doon.
Ayaw niya talaga iparinig. Kaparehas niya daw siya. Hindi daw siya talaga ano.
Ang bulong niya, hindi ko masyado maintindihan eh.
Kaparehas mo raw siya.
Sino?
Siya.
Yung cellphone.
Ano kaparehas? Ah!
Kaparehas mo.
Ah!
<laughs>
Akala ko anong kaparehas.
Hindi siya kaparehas ng mga ate niya.
Oo, wag niyo paparinig.
Oo, nagulat ako kahapon. Tita, may sasabihin.
Sabi na yan.
Aba, kampante na ito. Nasabi na niya.
Oo, maluwag na yun.
Araw-araw sinasabi niya. Eh, nag-start lang niya kahapon, di ba?
Kahapon, no? Kaya nagulat nga ako. <laughs>
Ayaw niya talaga iparinig.
Ayaw niya yung parinig kasi kanina sabi niya, sabihin ko na kaya tita.
Oo. Oh, hindi nga siya mapakali.
Oh, sabihin mo na kako. Oh? Okay lang. Oh. Ayun po.
Papahabain mo nga yung buhok mo. Ano pa?
Pabahin mo, magpupusod na yan.
Eh, hindi na siya. <laughs>
Hindi.
Simula sa ano, magpupusod na yan.
Eh, ayaw nga. Ano magagawa niyo ay ayaw.
Pinusod namin, tinanggal.
Wag na. Huwag yung anuin. Ano pa naman yan? Bata pa yan.
Oo, oh, bata pa yun, Abi.
Oo.
Magbabago pa ba yun, ate?
Akin na nga yung lipstick. Lipstick mo nga ito. Akin na yung lipstick. Yung lipstick. Kapit yung nga yung lipstick.
Ano kayo? Nung unang pasok niya, pinolbuhan ko. Nililipstick ko, ayaw.
Tinanggal nga niya yung polvo. Ano ka ba? Ay, nasaan yung isang ano nito?
Maganda lipstick.
Maganda lipstick, Abi.
Ah, nga nga.
<laughs>
Ay, pa lipstick.
Para matanggap mo na. Na. Naamin mo na yan.
Ayaw nga. Ayun. Okay, alam niyo na kung ano ibig sabihin. Sasabihin na natin?
Ah, ayaw niya yung pasabi sa mga kasama niya.
Ah, Babi? Babi?
<laughs>
Bobby, hello,
Ah? Abi?
Ay, gusto mo, Bobby?
Hindi yan si Bobby.
Ano gusto mo, Bobby?
Abi o gusto mo ng babi?
Ayusan ko yan. Ipapasok yan, naka ano yan, nakapolvo yan.
Nagulat nga kami kahapon.
Oh, oh ano?
Kasi pinolbuhan siya.
Saka ako pinusod.
Oh.
Pinolbuhan kasi ni Tita. Ano eh, hindi ako talaga ano, hindi.
Ayoko ng pamusod.
Ayoko.
Pagka ayaw niya na na magpulbo, ayaw naman kayo naman. Ano pa ba yan?
Ay, paano yung ate? Ayaw tanggapin ni Tita.
Hindi niyo pa alam yung bata. Pero huwag na naman ano yung bata muna. Huwag niyo muna ano yun.
Oh, pag ano na talaga, no, Abi?
Ano, ay, ayaw tita dito.
Pag umihi ka na nakatayo, yung maniwala ko.
Kanina nga, umihi sa CR. Tinitingnan ko naman.
Oh.
Nakaupo naman.
Oo. Oo.
<laughs> Hindi.
Oh.
Uy,
Nakakatuwa lang si Abby.
Ah, ano lang.
Pero pipilitin natin. Pipili ako ng maraming ponytail nga, yung magaganda.
Oo. Di papasok ka, magpupusod ka.
bili mo nga.
Kaya pala nung, Chris, kaya pala nung naalala ko yung
Oo, oo.
Pinapinta ka na.
siya, tinanggal!
Ha?
Oo.
Sabay na nga. Sabi ko.
Oh, ano, Abi?
Pahabain na natin buhok ni Abby.
Ano ba? Ano ba? Ano ba? Huwag mong gagawin yan, ha? Ha?
Oo, naiyak. Hindi naman nila narinig. Hindi narinig ni Ate Angela, ni Krista.
Ha? Ah, wala silang alam.
Alang alam yan.
Ah. Pag
Tayo lang ang nakakaalam.
ano sabay-sabay kayo maligo doon sa CR?
Angel, alis na!
Ha?
Oh? <laughs>
Na. Pagka puro kayo babae, ha? Pwede naman kayo sabay-sabay, di ba? Oo.
Katulad ng damit ko.
Oo. Eh kasi parehas kayo mga babae. Oo, ganyan.
Oo.
Kompleto muna,
Ha?
Hindi tayo parehas na ito.
ate. Kailangan
Hindi
O siyempre ikaw.
kompleto muna.
naman tayo parehas ng mukha eh.
Oo. Kailangan talagang ano, mas babae yung sayo. Mga bata pa to, mga walang alam to.
Oo. Oo. Hindi kasi nakakatuwa lang kasi si Abby.
Yun, eh, kayo naman, hindi ayaw lang mag-lipstick, ayaw lang maglagay
Hindi ko naman.
Hindi, be.
ng powder sa mukha.
Kasi ganito yan. Kahapon, ihatid ko siya sa school.
Oo.
Kaya, tita, may sasabihin po ako sa inyo. Ano yun?
Ay, may sinabi.
Kahapon!
<laughs> Kahapon lang.
May sinabi ka sa kanya, tita mo?
Oo.
At saka kay Tita Chris niya.
<laughs> Secret lang namin yon.
Secret nga lang muna namin.
Tayong tatlo lang nakakaalam.
Eh kaso, hindi na niya maano sa sarili niya.
Ay mga KaJali, ano po ba yung comment nyo? At ano po yung pwede nyo pong suggest kay KaJali para po mabago po natin po yung pananaw mo, ang pananaw po ng bata na to, na anak ni Nanay Apple. Ayan.
Alam mo ba, be?
Ah, akala mo ba napakaganda mo pagka mahabang buhok mo?
Be! Alam mo ba kahapon? Oh, Abi, tara, ihatid na kita sa school.
Oh.
Ayaw pa niya sumakay-sakay.
Oh.
Bakit? Tita, may sasabihin po ako sa inyo eh.
Mm.
Kasi nga pinodbuhan siya ni Chris.
Mm.
Ano yung sasabihin mo?
Mm.
Hindi po talaga ako babae.
<laughs> Natuwan-tuwa kami kahapon.
Eh, ikaw lang kanta.
Sandali lang, ano ba?
Hindi raw talaga siya. <laughs>
Patingin nga! Ba't hindi ko alam?
Ay!
Hindi ka ba?
Hindi daw siya talaga babae.
Hindi nga pa, eh, titignan ko nga!
Ayan, alam na. Maganda alam na dito para hindi ka na mahihiya.
Oo, para hindi kayo na, ano, oo.
Oo.
Huwag mo sabihin lawit yan!
<laughs> Ganun nga yung pakiramdam niya.
Ano gagawin mo? Ay, pakiramdam niya, ganun siya.
Oo.
Eh, bata pa, may magbabago pa. Kaganda, kaganda mo kaya!
Kaya pala, <laughs> sabi ko,
Oh, shit! Oh, di ba?
Oo.
Maganda ba siya?
alam mo ba, Be, alam mo ba nung inipit ko?
Opo. Maganda ba siya?
<laughs> Natawa si Angel.
Opo. Natatawa si Angel. Eh, kaya ano masasabi mo kay Abby?
Angel.
Oh.
Ano?
Eh, huwag kayong hihingi ng comment sa mga bata, hindi pwede yan.
Hindi ate niya, ate. Siyempre kasama niya.
Ay,
Kaya pala lagi si Apo, niyayakap niya. Kala ko naman napakasweet nila.
wala. Ay.
Yung pala eh. Ay.
Ay.
<clears throat> Bilhin nyo na ng maraming damit na pang ano nga to.
Niloloko nga eh. Kada pasok, naka-lipstick eh. Yung parang kanina, yung sinabi niyo, maganda yun.
Kailangan?
Yung sinabi niyo pala kanina, maganda yun.
Oo nga.
Yung kanina, <laughs> No.
Sino maunang makatapos sa inyong kumain? Mukha yata si Ate Angel ang maunang kumain ah. <laughs> Ay, si Apo. Pero marami pang ulam si Apo. O, ikaw, Abi. Masarap eh ulam?
Gusto nila yan.
Request po nila yan. Yun daw po nakabalot sa aluminum foil.
Paul.
Gusto daw po nila, tsaka yung skinless.
Kanin pa. Gusto pang kanin.
At yung dalawa po, tumalikod. Si Rainiel at si Albert. Ayaw po humarap sa camera. O, magyaya nga kayong kumain sa mga KaJaLi.
Malaki kasi subo ni Arvin eh, kaya ayaw umarap.
Ayan. <laughs> Sige, sige, pakabusog kayo.
Na, Angel. Malaki kasi subo, no?
At mamaya, aalis tayo, Ate Angela at si Apo. Angel, maiwan muna kay Tita na. Bibili lang kami ng mga pang Girl Scout. Sayang, sana sumali ka nung nakaraan. Nagpalista ka sana. Kung alam ko lang mapupunta ka rito ng bago mag-Girl Scout na yan, ipinaano kita. Para kasi ma-experience nyo.
Kanin pa?
Sarap kayong sumasali sa ganyan. Kasi sa elementary nyo lang mararanasan ang Girl Scout. Sa high school, wala na yan. Oo. At kakamustahin natin isa kong alaga.
Pinapano ko yung bibig.
Midnight!
Tinatakpan niya.
Midnight! Ay, midnight. Kumain. Hindi mo pa nauubos ang food mo. Ha? Hindi pa nauubos ang food. Ah, midnight. Ito, ang lambing-lambing naman ito eh. Higa na. Mamaya maliligo, midnight ha.